Kailangan mong mag-welding at magpaandar ng mga power tools pero wala kayong kuryente? Meron tayong machine para dyan. Tara, tingnan nyo to.
Yan ako, sir.
Testingin natin itong dinayo nila, sir. Philking two in one Generator and Welding Machine.
Okay. So para mag-turn on tayo, sir, ito. Ito turn on mo to. Yan. Tapos dito sa gilid, meron ditong choke. Hihilahin mo pa kanan. Ayan. Tapos ito kailangan make sure na nakababa, ano. Ayan. So hihilahin ko lang siya ng konti. Tapos, kung, hindi, kung bago pa lang pala yung, yung ano, yung oil, gagawin mo muna yan. Ah, tapos, okay na. Hilang ng konti, pakakagatin mo, tapos bigla. Pagka ayaw, pwede mo nang kahit hindi i-choke. Oh, basta paglalaruan mo lang yung choke. Ayan. Okay na tayo? Ito, two hundred twenty volts. Pagka pinindot natin to, sixty hertz. Pagka pinindot natin yan, ito po yung oras, kung ilang oras na siya nagagamit. zero zero. So every one hundred hours, change oil. Ito po. Balik natin ito ganyan. Pagka mataas, two point five millimeter yung gamit ko, sir, tinaas ko. Pagka ibababa ko, mahina yan. So itataas natin. Taas. Pwede mo naman ibaba kung gusto mo, pero tataas tataas natin yan. O, sir, subukan mo. At the same time, habang nag-welding ka, sir, magpapagana ako nito, ha. Power tools.
At dahil nga two in one itong P K one sixty A na to, meron itong output para sa welding machine na up to one hundred sixty amps. Yan, ginagamit ni sir. At meron din itong output para sa two twenty volts. Ayan nga, sinaksakan natin ng grinder. Ginagamit ko. Pwede yang pagsabayin. Pwede rin kayong magsaksak ng mga ilaw kung walang kuryente sa lugar ninyo.
Philking two in one, one hundred sixty amps, mga kaibigan. Pwede ka mag-welding habang nagpapaandar ka ng ganito. Power tools.